Welcome back sa ating channel. So for today's video, mayroon tayong isang five nine. So isang security guard din ang nagtatanong sa kung paano daw yung awol yung kabady or yung kapalitan. Tapos dala niya yung issue na baril. Ano daw report or paano daw gawin yung report. So ito, klinaro ko muna, tinanong ko, ano ba, na-endorse ba sa kanya or pagdating niya ba doon sa post, wala na yung tao, wala na yung kapalitan niya, dumating siya sa post, uh, wala siyang inabutan, wala na rin yung gamit. Pero sabi niya, na-endorse pa daw. Sabi niya dito, ako boss, siya daw yung duty, uh, kinuha ng walang paalam sa kanya. So sa ngayon kasi, sa pasok pa tayo doon sa gun ban, so mostly ng mga security, lalong-lalo na yung walang ano, lalong-lalo na yung walang exemption, is itinatago nila yon, nilalagay lang sa drawer. Pero dito sa case niya is kinuha. Sabi niya nga dito, akala ko nasa drawer lang. Noong tiningnan ko, wala pala. Umuwi kasi bigla sa baba. May lakad daw siya. Eh, nagchat na aksidente motor niya. Tas hanggang hindi pa bumabalik, seven days na. Ano ang report? So pumapasok to kung pumapasok to na awol or uh, dahil kung totoong na aksidente, maaaring ganun ang dahilan. So paano daw ba to gagawa ng report? Dahil yung foxtrot nga or yung firearm is wala doon. Pero sabi niya nga dito, sabi niya nga dito na uh, akala ko nasa drawer. So ibig sabihin, ni-receive niya pa kasi akala niya nasa drawer. Uh, so tulungan natin ang uh, gawa natin ng report. So ito yung ginawa kong report para sa kanya. Dito sa taas, sa isang bond paper, sa taas nun, ilagay mo yung pangalan ng iyong agency. Tapos sa baba, yung detachment name. Anong detachment ba yan? Is it a factory or sabihin na natin na uh, pangalan ng factory, G M L Manufacturing, parang ganito. Tapos for O I C or kung kanino man ipapasa yung report. Yan ba ay sa inyong opisina? Sino ang pagpapasahan mo niyan? Tapos ilagay mo yung designation niya. Ano ba ang position niya dyan sa opisina niyo? Tapos ilagay mo yung pangalan mo, from S G Morales. Tapos pala dito pala sa ano sa four, nakalagay dyan four. four kasi official ang pagpapasahan mo niyan. Huwag kang gagamit ng two. So balik tayo dito, from S G Morales, main gate guard. Tapos yung subject, sa subject ilalagay mo incident report, tapos A W O L of S G Santos and the lost firearm. Tapos uh, date pa pala, maglalagay ka pa pala ng date dito sa kung kailan mo to ginawa na ano, kailan mo ginawa yung uh, report na to. Yan. Tapos dumiretso ka na dito. Sabihin mo dito, Ginoo. Ginoo, nais ko pong ipaalam sa iyong kagalang-galang na tanggapan na si S G Santos ay hindi na pumasok mula nung ika twenty-four ng May twenty twenty-five. Huli, huli itong nag-duty nung May twenty-three, sorry, hindi ko napalitan, twenty-three ito. Madalian kasi dahil uh, ipapasa niya na, ipapasa niya na siguro tong report.
So, huli itong na-duty nung May twenty-three, twenty twenty-five, eighteen hundred hours hanggang zero six hundred hours. So, ibig sabihin, nag-duty siya nung May twenty-three panggabi ito, six to six, sa main gate. Kasabay ng pagkawala ng security guard, hindi na rin makita ang service firearm na isang Armscor thirty-eight caliber na may serial number P R. So, itong serial number, makikita mo ito kasi nagbibigay naman sila ng D D O. Yung agency nyo, yung, uh, yung, uh, O I C nyo, every month, nagbibigay naman yan ng D D O. So, makikita mo yan yung, uh, doon sa D D O kung ano yung serial number ng baril na yon na nawawala. So, ito, huli kong in-endorse kay S G Santos noong May twenty-three, twenty twenty-five, eighteen hundred hours. At ito ay nireceive niya pa. At nakapirma pa siya sa logbook. So, uh, yun, doon kasi sa pag-trace, pag-trace kasi ng baril na to is aalamin kung kailan siya huling nakita, kailan siya huling nakita, tapos kailan nawala. Yan ang pag-aanohan na para magkaroon ng, magkaroon ng, uh, maging maiksi ang pag-iimbestiga sa kung kailan siya nawala. So, ang sabi niya nga is, ang sabi niya nga kanina doon sa reply niya, iniwan niya raw sa, iniwan niya sa drawer. Uh, akala niya siguro nandun pa, then pag-check niya, wala na. So, uh, tapos lagay mo dito, ang nasabing baril ay nakalagay sa drawer dito sa main gate. Ito ay di namin dinadala dahil kasalukuyang umiiral ang gun ban. So alam niyo naman, kakatapos pa lang ng election. So mostly ng mga, uh, kung sino man ang, ang walang, uh, uh, exemption, gun ban exemption, kasama ang mga civilian security guards, kung wala kayong uh, gun ban exemption, hindi kayo allowed na magdala-dala ng baril na yan. Maaaring kumpiskahin sa inyo yan ng uh, otoridad or ng uh, sosya kung sakaling wala kayong gun ban exemption. Kaya isa ito sa mga reason kaya yung baril ay uh, inilalagay sa drawer. Pero kung ito ang ginawa ni five nine dito, kung gin-, gin-, ginawa ni S G uh, Morales, kung nireceive niya to, na-check niya yung baril kaagad na nandyan, na-check niya kaagad yung baril na nandyan, pagka-receive niya, pagkatapos nung umalis si S G Morales is napansin niya na wala. So talagang malaki ang ano mo dito kasi, uh, nireceive mo pagkatapos hindi mo napangalagaan ng maayos. So ayan, hanggang doon lang. Pero magkakaroon pa naman ng ano to, magkakaroon pa ng investigasyon kung, uh, kung sa'yo ba talaga nawala. Ay maganda kung hindi ka nakapag-receive. Hindi ka nakapag-receive doon sa logbook, hindi ka nakapirma doon sa pag-endorse niya. In-endorse niya nung May twenty-three. So ayan, hanggang doon lang. Sana nakatulong to doon sa, uh, request ni S G uh, Morales. So kung may katanungan kayo, maaari kayong magtanong, wag lang mathematics. So pasensya na, madalian lang to kasi kinakailangan na yatang, uh, gumawa ng report ni S G Morales. So ayan, hanggang doon lang. Ulit, kung may katanungan kayo, maaari kayong magtanong, wag lang mathematics.